Hello guys, welcome back to my channel. Oh, ayan guys, magdaldal na naman tayo habang nagda-drive. So ayan guys, may chika ko sa inyo guys. Kagabi, may kachat ako. Nakakatuwa talaga guys kapag may makipag-contact sa akin na nandito na sa Sweden, yung nanonood ng mga videos ko sa YouTube. Ayan, nakakatuwa talaga guys. So yun nga, kagabi may kachat ako na kararating lang daw niya. Oh, shout out sa iyo sis. Oh, so welcome to Sweden. Ayan. So nagchika-chika kami guys <clears throat> na kararating lang daw niya, tapos ang visa niya is au pair. So yun. Eh, yun, nagchika kami na yan, maghanap ka na ng jowa. Jowa guys, jowa lang talaga ang paraan para makapag-stay ka sa Sweden. Totoo yan guys. Kasi nga, wala kasing working visa na nag-offer sa'yo dito. Meron, pero kung depende yun kung yung mismong kumpanya ang kukuha sa'yo. Ganun. Pero yung mag-apply ka, hindi ka pwedeng mag-apply, lalo na nandito ka na, tapos yung visa mo, iba yung visa mo. So, hindi ka pwedeng magtrabaho ng iba. <clears throat> Or ano guys, or halimbawa, ano ka, halimbawa tourist ka dito, oh, hindi ka pwedeng magtrabaho. So, ang style nyo kapag nandito na kayo, hanap ka agad kayo ng jowa. Jowa lang talaga pwede nyong gawin para makastay kayo. Meron naman dito mga ano guys, meron naman dito mga website na pwede nyong hanapin yung mga magiging swerte nyo. Kung makahanap kayo. Kung makahanap kayo. Ganon. <clears throat> Hindi naman lahat siniswerte guys, pero hindi rin lahat minamalas. So, yun ang isipin nyo. Huwag kayong masyadong negative dyan. Walang masama sa mag-try. Mag-try lang kayo. Malay nyo ba? O, diba? So, ganun guys. So, sa mga wala pa dito sa Sweden, ingat-ingat kayo guys. Marami na akong ginawang video nito na huwag kayong maniniwala sa mga internet dyan na nag-hire ng trabaho papuntang Sweden. Walang trabaho dito guys. Hindi nag-hire ang Sweden ha. Hindi nag-hire ng mga galing abroad. Wala yan. Piki yan guys. Mag-ingat kayo. Maraming na-scam dyan.
Kasi kahit maghanap kayo sa mga agencies, wala kayong mahanap na trabaho sa mga agencies kasi nga wala talagang trabaho na pwede niyong pasukan dito sa Sweden. Except lang yung kumpanya mismo ang kukuha sa'yo. Sinabi ko na yan sa mga videos ko. Except lang kung may kakilala kayo dito na kukunin kayo mismo. Oh. Pero huwag kayong makipagkaibigan lang tapos sabihin na, "Oh, kukunin ka niya, no? Hindi mo kilala yung tao na yan, ah. Naku, ma-scam ka pa rin yan." So, mag-ingat-ingat kayo. Kasi dito hindi sila basta-basta nag-hire ng mga tao galing abroad. So, ganun lang, guys. At saka Sisi, congratulations sa'yo. Nandito ka na sa Sweden. At salamat sa panunood lagi sa mga videos ko. Sana lagi pagsuporta nyo, guys. Thank you so much. Bye. Have a nice day.